Ngayong Semana Santa, ginugunita po natin ang dakilang sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-aalay ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Batid po natin ang tindi at bigat ng bawat pagdurusang kanyang pinagdaanan. Humarap siya sa sangandaan. Bilang tao, iwinaksi niya ang tukso at kusang loob na tinanggap ang bawat parusa't pang-aalipusta. Sa kanyang pagpapakasakit sa hardin ng Gethsemani, ipinaubaya niya ang lahat sa kalooban ng Diyos Ama. Hinarap niya ang mga kalbaryo upang mabigyan tayo ng pagkakataon sa buhay na walang hanggan. Magsilbi po sanang inspirasyon sa atin ang ipinamalas na pagmamahal ni Hesukristo. Ito ang naging sandigan ng kanyang mga disipulo sa pagpapatuloy ng mabuting gawain. Ito ang gabay natin ngayon bilang mga Kristiyano sa pagharap sa sarili nating mga sangandaan at sa pagsisilbing tanglaw sa mga Kristiyano ng kinabukasan. Sa ating nga pong pagtahak sa tuwid na daan, humarap tayo sa mga pagsubok. Ang panawagan po sa atin bilang kanyang mga tagasunod, naway maging handa rin tayong tumanggap ng sarili nating mga sakripisyo. Tiyak naman pong lahat ng ating pinaghihirapan ay may positibong ambag para sa ikabubuti ng mas nakakarami. At di po ba, napakaliit lamang ng hinihingi sa atin kumpara sa ibinigay ni Hesukristo. Huwag po sana natin kalimutan, ang pagpapakumbaba, pagmamalasakit at paggawa ng matuwid ay hindi lamang para sa mahal na araw. Ang ginagawa nating pagninilay at panalangin ay paghahanda lamang para sa isang buong buhay ng pagsunod sa halimbawa ni Kristo. Hangad ko po ang isang makabuluhan at mapayapang mahal na araw para sa bawat Pilipino.